Tulong! Parang awa niyo na tulong!
Mayet! Mayet! Mayet!
Bigla na lang may nag-atras sa amin na jeep. Sabi niya na, "Ma'am, halika ma'am, halika ma'am.
Oo.
Ihatid ko kayo sa hospital."
Buti pa yung jeep, no?
Yes, ma'am.
Naku naman.
Tapos doon, pinaano ko siya, pinasaka ko siya sa jeep.
Oo.
Sigaw ako ng sigaw. "Kuya, kuya, pakibilis, pakidali-dali," ganyan.
Kuya, tulungan niyo po kami ng asawa ko. Dalhin niyo kami sa ospital. Parang awa niyo. May tama po yung asawa ko, kuya. Parang awa niyo.
Sa lahat ng mga napinsala ng pambobomba sa night market, sina Mayette at ang kanyang duguang asawa na si Erickson ang unang nakarating sa ospital. Hindi na sila naghintay pa ng ambulansya at mga rescue team sa pangambang baka maubusan ng dugo si Erickson at hindi na ito umabot sa ospital.
Eric, nasa private room na tayo. Ligtas ka na. Tinakpan mo ko kaya nasugatan yung balikat mo. Maraming maraming salamat, mahal, sa pagligtas sa akin.
Oo. Ba't ikaw yung umiiyak? Eh, ako yung tinamaan.
Kasi napatunayan ko sa sarili ko na gigugma gyud ko nimo. Tsaka kaya mong itaya yung sarili mo para sa akin. Maraming salamat, mahal.
Pero teka, paano pala tayo napunta dito?
Wala ka ba talaga natatandaan? Buhat-buhat kaya kita. Tapos, pinara ko yung van para pasakayin tayo kaso hindi tumigil.
Ginawa mo talaga yun para sa akin?
Ay, nako. Sana nga hindi na lang eh. Joke lang. Smile ka naman dyan, mahal. Ay, maraming salamat sa pagmamahal.
Gigugmata ka.
Gigugmata ka.
Importante ngayon, safe ka na, mahal. Salamat sa Diyos dahil ligtas ka.